Buenos dias, señoritas y señoritos. Today, I will be speaking as an experienced and battle-tested political strategist and communication campaign manager for national and local election candidates in the past election when I headed my own public relations and political strategy firm called Dean and Kings Communication. So matagal po tayo eksperyensyado dyan sa bagay na yan. That's why before we proceed, please share this vlog so people will know ano talagang behind sa mga survey na yan, sa mga mind conditioning survey na yan. Please share this vlog to friends and relatives and tell them, subscribe to Vlogcaster dahil he's no ordinary vlogger. Alam niya yung behind the scene. Kasi once, siya mismo ang kasama sa mga politiko o siya mismo nagpanalo sa mga politiko na namamayagpag ngayon. At alam niya lahat ng strategy nila, pati yung mga survey firms na gumagawa ng mga mind conditioning surveys. Marami na naman yan makikita nyo habang papunta tayo sa 2025 senatorial and local elections. Kaya very important to know kung sino ba talaga ang behind sa mga survey firms. Ano bang motivation nila? Ano ba mga special ops nila? <laughs> Because these behind the scenes stories are the true stories behind the surveys. <laughs> Yung survey po, propaganda lang yun. Pampa, you know, kwan lang, mind conditioning lang yun. They are just propagandizing in support of certain candidates or destroying yung mga kandidato, hindi mga kliyente o kaibigan ng mga may-ari ng survey firms na mostly gumagawa ng survey paid by certain candidates. Kaya panalo sila doon. So, that's why I know you will be seeing in other blogs and in the media yung recent survey ngayon ng Publicus Asia. So, at dito sa survey, lumalabas, number 1 na naman. <laughs> Dami na natin nakikita ganito, no? Number 1 na naman si former President Rodrigo Roa Duterte Sa survey na ito. Marami na ito, siguro panglima na to na ahead of the election. So sinabi na natin noon itong mga mind conditioning at ito rin isang big indication na may balak nga talaga si President Duterte tumakbo sa next election, which is 2025, to become a senator and also to target the position of Senate President para pagkontrolado niya ang Senado, pati mga kaalyado niya, he can better help his daughter go smooth sailing sa 2028 elections, o kaya pwede nila lulumpuin si Marcos para mag-resign siya after the 2025 election at tuparin yung term sharing agreement nila ni Sara, and which was why nag-agree si Sara to resign. To slide down as vice president kahit nung 2021 survey mas mataas siya sa mga survey kaysa kay Bongbong Marcos. But before we proceed, in unmasking kung sino ba behind dito sa Publicus at ano ba, sino bang pinapaboran nila, we'll proceed muna in telling you the news. So yun nga, itong Publicus survey, gumawa ng survey from September 7 to September 12. Kung maalala nyo, ito yung mga panahon, yung kasagsagan ng West Philippine Sea issue at saka yung naipit masyado si President Duterte, former President, sa issue ng pagbebenta daw ng Ayungin Shoal sa China. At siya daw yung nangako na i-pull out ng Philippine government yung Chinese, yung BRP Sierra Madre. Still, naging number one pa rin siya sa survey. 51% ang nakuha niyang voting preference. At ang sumusunod naman sa kanya ay itong si Dr. Willie Ong and si ACT-CIS Party List Rep Erwin Tulfo na meron second to third spot with 43% each. So ang fourth and fifth naman ay si incumbent Senator Christopher Bong Go and siyempre si Maria Imelda Imee Marcos na who got 38 and 36% support. And then susunod sa kanila ay si iba pa sa top 12 ay si Manila, former Manila Mayor Isko Moreno, 32%. Former Vice President VP Leni Robredo, 28%. Defense Secretary Gilbert Teodoro, 35%. And Senator Cayetano, Pilar Cayetano at 25%. Ang mababang mababa ay si Senator Bato de la Rosa with 36%, Ping Lacson with 34%, and si Vicente Sotto with 33. Hindi pala, slightly higher than yung kanina binasa kong grupo. So now, as to the motive. So bakit na-notice nyo? Number 1 si President Duterte, number 2 fourth si Bong Go, kahit wala namang gaanong ginagawa, at number 2 si Willie Ong. So ganito po yan. Ang behind sa Publicus Asia ay si yung dati kong kaibigan, pero nag-away na rin kami dahil sa issue ni President Duterte, ay ito po si Publicus Asia head, si <laughs> Malu Tiquia po. <laughs> Hindi ko na sana babanggitin ang pangalan. Pero sige na. Anyway, galit na siya sa akin eh. Si Malu Tiquia po, she's the head of Publicus Asia. And siya rin yung founder nito. Nagkasama po yan kami working for the election and also the administration of former Mayor Isko Moreno. Kaya lang po, nung papunta na sa presidential election kung saan tatakbo si Isko Moreno, nagkagalit po sila ni Isko Moreno because klarong-klaro naman po in her own statement sa column niya, she is very supportive of Vice President Sara Duterte. And it seems that mas gusto niya na si Isko mag-slide down kay Sara Duterte. In fact, kaya nagka-problema ang relasyon nila and she left the team Isko at nag-resign rin siya sa position niya sa isang Manila University diyan sa Manila. So, and then syempre, of course, because she retained her loyalty to the Dutertes. Kaya hindi po tayo nagtataka, number <laughs> 1 si former President Rodrigo Roa Duterte sa survey niya. Kasi until now po, minsan paminsan-minsan binabanatan niya si Marcos dahil very loyal siya sa mga Dutertes.
Kaya parang siguro pangsampal na rin kay Isko, ginawa nila number 2 si Willie Ong, kahit low profile na mga yun si Willie Ong. Although kahit mataas yung kwan niya, yung blog followers niya, pero on the political level, low profile siya. So ang pwede ko sabihin dito, ang pwede talaga number 1 dito, si number 2 dito ay si Isko. Kasi alam naman natin very high profile siya sa issue sa entertainment ngayon, sa Eat Bulaga, na almost every day may mga issue good or bad sa kanya. So very very high profile yan. And si Erwin, sa tingin ko okay ito, tama ito kasi namamayagpag yung mga Tulfo ngayon, starting from Raffy. And then si Bong Go, duda rin ako kasi maging fourth spot ito. No? Wala nga ito, halos hindi nga natin ito nakikita sa mga hearing. Buti pa si Bato, medyo high profile pa doon sa issue ng Negros. Si Bong Go wala, hindi nga ito uma-attend sa hearing. Nagpapa-press release lang araw-araw. Pero bakit naging fourth spot ito? Ito pa si Imee, sa tingin ko pwede fourth spot kasi parati niya binabanatan yung kapatid niya sa iba't ibang issues. At syempre, alay rin ito ni Malou Tiquia dahil syempre, alam naman natin na ka-team sila ni former President Arroyo, Sara Duterte, former President Duterte, Rodrigo Roa Duterte, and ito si Imee Marcos. So, kagrupo niya yan as against the big three naman, Bongbong Marcos, Martin Romualdez, and First Lady Liza Araneta Marcos. So, yun. Pagkatapos, so I doubt rin kung nasa bottom ba talaga si Bato de la Rosa. At si Ping Lacson rin, medyo okay to si Ping. Paminsan-minsan na pag nagpapatutsada siya. So, and I do duda rin ako na mababa si Leni kasi kahit maliit na aksyon lang ni Leni sa mga speeches, sa mga anak, parati pa rin siya binabanatan and, you know, sa mundo namin, bad news is good news sa PR. At least may news sa'yo. Kaysa hindi ka na pinapansin ng tao, kaysa wala ka na sa consciousness ng tao. So, si Leni, either pinipray siya or binabanatan siya at hindi pa niya binibenta yung kaluluwa niya sa mga politiko. This means pwede pa rin siya sa top 5 at hindi yung mas mababa ang pinoportray sa kanya. So, Kahit ito nga kay Defense Secretary Gibo, medyo hindi rin maganda ang presentation niya sa publiko, medyo pangit. At saka gayon rin si Pia Cayetano, wala nga tayo narinig sa kanya. So dapat yun, kahit si Tito Sotto, sa tingin ko medyo okay naman. Medyo pwede ito sa top 10 dahil yun nga, dahil na nga pareho kay Isko, yung Eat Bulaga news and controversy. So ito po, that's why ito na rin po yung itong background na binibigay ko sa inyo. Ito na rin yung kasagutan natin doon sa parang sinasabi na, ano ka ba, VAD? Parati mo binibigyan opinion yung alleged cheating sa last election. Hindi mo ba nakikita yung mga surveys na consistently nagpapakita na number one si Bongbong Marcos? Kaya nanalo siya. Hindi po, kasi yung mga survey firms po, marami mga staff yan, may mga opisina nirerenta yan. So they have to pay for their staff. Paano sila masurvive kahit walang eleksyon? They survive by giving their services for a fee sa mga politiko, sa mga korporasyon, sa mga TV networks, kuha nila yung nire-rate nila yung rating, ganon, ginagawa nila ng surveys. So they survive that way. Kumbaga, itong mga survey companies ay hanap buhay rin. At siyempre, kung sino nagbayad sa kanila, pwede i-frame nila yung question na in a way na pabor sa nagbabayad sa kanila. Na at pwede rin yung pupunta sila lugar kung saan alam nila popular yung nagbabayad sa kanila, para doon sa lugar halos lahat suportado doon sa candidate. So marami po yan mga strategy. Later on, unti-unti ko ibubulgar yan sa inyo. Pero don't believe the surveys po. Mind conditioning lang yan. Itong most of the surveys na ito. So, ang the best thing we can do is to try to support a better candidate, kilatisin natin, and then wag tayo natin ibenta yung boto natin, and then yan, i-kuwan nyo itong ikalat nyo, i-reshare nyo itong vlog ni VAD. So more people will open up their eyes to the reality kung paano tayo niloloko ng mga politiko. So diyan lang muna po ang unang kuwan natin, series of revelations dito sa mga surveys na dumadami na ngayon as we approach the 2025 elections. So thank you very much for watching. Don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, and I'll be seeing you in my next vlog.